Magandang umaga! Samahan niyo ako ngayon magluto. Ang lulutuin ko ngayon ay talong para mga corrupt officials ay makulong. Maghiwa tayo ngayon ng bawang kasi hindi ko gets, parang yung mga utak nila mga kinakalawang at mga walang puwang sa taong bayan. Ngayon naman ay sibuyas para pag sila ay nakulong na, hindi na sila makalabas. At syempre baboy kasi binaboy nila tayo. Okay guys, naiwan na natin yung mga ingredients. Baboy, sibuyas, bawang, and longta. Kaya naman, simulan na natin! Isangkutsa na ang baboy, ang sibuyas, at syempre, ang bawang. Pagsabay na natin kasi pareho naman silang importante. Tama? At isunod na nga ang pinaka-importante, ang talong. Hintayin lang natin silang malambot, tapos susunod na natin ang dapat isunod. Pwede bang isunod na yung mga korap official dito para maluto naman sila. Diba? Para lumambot sila at makain. At syempre guys, lalagyan na natin yung ating oyster sauce. Eh, ito yung pampasarap eh. Hindi na lagyan ng asin. Hindi na ano. Okay na yan. Haluin lang ng konti. Medyo malambot na rin yung talong. Tapos iserve na. Yay! Finally luto na siya guys.